O, Bessie, okay na to lahat.
Okay, okay na, Bessie. Thank you. Okay, let's go.
Ah, yes.
O, attorney, anong ginagawa mo dito?
Mm, nagbabasakali lang ako na maabutan ko kayo dito. Gigi, Donna, may good news ako.
Ano yun?
Masasampahan na natin ng kaso si Magnus.
Naku, good news nga, Bessie! Naku, siguradong iikot na rin yung tumbong ng mayor na yun.
Talaga? Walang eme? Okay na ba lahat? Anong sabi ni Tita Sofia?
Uh, actually, kasama ko siya kanina para pag-usapan yung case natin. Siya na mismo ang nagbigay ng go signal na ituloy ang laban.
Oh, si Tita Sofia pa ba aatras? Eh, napakalaki ng atraso nung Magnus na yun sa kanya. Hmm, humanda siya ngayon.
Attorney, maraming salamat sa tulong mo, ha.
Salamat din sa tiwala mo. Salamat sa pakikinig na idaan natin sa tamang paraan ng paghanap ng hustisya sa mga nangyari sa inyo.
Sana nga makuha na namin ni Nanay yung tulong ng batas. Dahil kung hindi, mapipilitan akong humanap ng ibang paraan para makuha namin ni Nanay ang hustisya sa kung anong ginawa sa amin ni Magnus.
Oh, ano yan?
May kailangan lang po ako ibigay kay ma'am.
Hanggang dito pa naman sinusundan mo ko? Hindi ako ang boss mo, ah.
Good morning, Ma'am Riley. Ma'am, importante po itong sulat na to para po kay Mayor. Galing po sa korte.
Korte? Talagang naghahanap ng gulo tong Gigi na to, ah. Hon, we have a situation. Sinampahan ka ng kaso ni Gigi. Makakasira to sa pangalan mo. We have to do something about this. Mga bobo ba kayo? Hindi ba sa gagawin niyo niyan lalo mapapahamak si Magnus? Hindi lang si Magnus, pati kami! Kapag sumugod kayo dun ulit, sino pag-iisipan ng masama? Iisipin na meron talagang gusto pumatay sa kanya. O hindi ba't si Magnus yun? Di ba? Balik niyo lahat ang gamit ninyo!
Pero ma'am, baka kami naman malagot kay Mayor.
Gusto mong lalong mas malagot, ha? Ako nakakausap kay Magnus.
Sige po.
Bilis!
I cannot believe this! Parang hindi na nag-iisip si Magnus! We have to find a solution because I know that there's a better way to solve this problem!
Ano?
I don't know.
Um, baka si Blair alam ko anong gagawin. Siya naman may alam ng mga plan kaya nagkaganto-ganto lahat ng mga nangyari eh.
I found a lawyer. In the meanwhile, puntahan mo muna si Blair sa mental facility dahil baka mamaya may naisip na rin siyang ibang solusyon.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.